Pahirapan ang pagresponde ng mga bumbero sa ah, nasusunog o sunog sa dalawang bodega sa Malabon at Valenzuela. Kinakailangan pa nilang butasin ang pader para makapasok lang at maapula ang apoy. Nagbabalik si Bien Manalo.
Bandang alas diyes kagabi nang sumiklab ang sunog sa isang warehouse ng medyas sa Sitio six Catmon, Malabon City. Dahil sa lakas ng apoy, agad na iniakyat sa ikatlong alarma ang sunog. Aminado ang Bureau of Fire Protection na naging pahirapan ang pag-apula sa apoy. Hindi naman bababa sa twenty-five trucks ang rumesponde sa insidente.
Kung mapapansin nyo, sa parteng dulo ng Governor Pascual, itong Catmon, ito po yung pinaka-residential area ng Malabon City. Kung mapapansin nyo is punong-puno po yung daan, tapos yung mga kalsada po is makikita punong-puno ng mga basura. So hirap na hirap po mga responder natin.
Ayon sa B F P, naging pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil sa masikip na daan at kakulangan ng fire hydrant sa lugar. Bagamat idineklarang fire under control pasado alas onse kagabi, ay hindi ito nangangahulugang tuluyan ng naapula ang sunog.
Kailangan natin mag-under control para mabawasan at saka mapapanatag na rin ang ating mga mamamayan na hindi na ito lalaki.
Binutas na rin ang ilang bahagi ng pader ng gusali para maipasok ang mga fire hose ng bumbero. Samantala, umabot naman sa fourth alarm ang sunog sa isang industrial building sa Barangay Lingunan, Valenzuela City, bandang four twenty-three kaninang umaga. Napag-alaman na isang warehouse ng goma ang gusali na may apat na palapag. Idineklarang fire under control ang sunog pasado alas singko trenta ng umaga. Naging pahirapan din sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy.
Mostly yung mga laman niyan is eh, mga ano, mga rubber po, mga rubber tsaka mga ah, carbon materials po. Inakyat natin to fourth alarm kasi po para yung as, kagaya na po yung sinabi ko kanina, para yung flow po ng hindi po tayo magkulang sa tubig. Para marami po tayong responding units para nag-continuous yung pagsusupply ng tubig. Para continuous yung firefighting ng tropa.
Wala namang naiulat na nasugatan o namatay sa magkaparehong sunog. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmulan ng apoy, habang inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa Bayan.